Guys, bakit kaya ang mga Bisaya ay mahilig makipag-away at hindi sila marunong aatras? Sila yung mga taong pag inaaway mo ng una, talagang lalaban sila. Hindi din sila natatakot mamatay kasi nga matatapang talaga sila. At pag maghingi ka naman ng apology, abay, tatanggapin nila. Ang mga Bisayang yan ay tipo ng tao na mababait. Pero sila din tipong tao na ayaw mong kalabanin kasi hindi ka talaga aatrasan. Hanggang patayan yan sila, manalo or matalo. Nakakatakot ang mga Bisaya, no, kasi pwede silang mabait pero at the same time pwede din silang worst enemy. Saan kaya nila namana yan? Siguro kay Lapu-Lapu. Si Lapu-Lapu ba yung pumatay kay Magellan? Guys, huwag niyong i-transfer ito sa Bisaya ha, baka yung mga
Body, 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 I.